Sabi ni Junjun, magmula Tubay, Agusan del Norte hanggang La Fraternidad, Tubay, Agusan del Norte, carpet hanggang doon sa simbahan. Ang lupit mo, John.
Lakaran.
Lalakaran nilang dalawa. Nakapaa pa yun ha, hindi ibang kinakasal, nakasapatos.
Siya nakapaa.
Siya nakapaa, nakakarpet silang dalawa.
Paldo.
Paldo talaga. Tapos ang mga baboy pa, manggagaling ang paryente ninyo. Tinigbasan, Lawigan, Tagpangahoy, Binuwangan, sa Tubay. Lahat daw ng mga paryente, tigda dalawang baboy. Eh, ilang paryente ninyo? Kung mga 50 paryente, di, tigda dalawang baboy. Ang lupit mo, John. Talagang sayo na ako, John.
Hindi lang.
Tapos ang maninoy pa si Mayor Garcia. Ayay! Talaga ang lupit mo, John. Ang tanong, sinong mapalad na babae na galing Maynila?
Makilala na lang.
Makikilala ni Manang Beka, yung pala si Something, oh. Ayay! <laughs> Sabi ni Manang Beka, wala sa mga ka, John. Tala-tala ho na ganit diri sa puok. Nagdala pa ang tala-tala. Patay na tahan ni John, wala na.
Uli na Maynila.
Pabalikan na din sa Manila. Nako. Trabaho na ulit si Junjun, balik ulit sa kumpanya. Tapos nung makaipon, nangita na po baji. Naghanap po ulit ng maayos sa babae. Pakilala niya sa ano raw, sa call center. Nay, magminyo na ako. O ano na pa mapangasawa mo? Call center. Ah, ang ganda ng trabaho. Sige. Ano ba yung call center na yan? Antipolo, Antipolo, Cubao, Antipolo, Antipolo, Cubao. Ah, call center nga trabaho. Maganda yan. <laughs> Ang lupit. <laughs> Paldo yun. Lahat na lang ng ano, magaganda trabaho na papangasawa mo. Call center. Antipolo, Antipolo, Cubao. <laughs> Ang lupit mo, John. <laughs>